Kinumpirma ng Makati City Police na na-relieve na ang dalawang police personnel na nakatalaga sa Poblacion Sub-Station sa Makati City at na-inquest na rin ang mga ito matapos masangkot sa pangingikil o extortion. Pinagpapaliwanag na rin umano ang police commander ng Poblacion Substation hinggil sa iligal na aktibidad ng dalawang tauhan nito. Pinuri naman ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo ang magkasanib na elemento ng Integrity Monitoring and Enforcement Group o I M E G at ng District Intelligence Division ng Southern Police District para sa matagumpay na entrapment operation laban sa dalawang pulis na inuulat na nangingikil ng pera mula sa mga nagrereklamo. Tiniyak naman ni Police Major General Jonnel Estomo na hindi nila kukonsintihin ang sinuman sa kanilang mga tauhan na masasangkot sa iligal na gawain sa halip na magbigay proteksyon sa kapakanan ng komunidad. Mariing kinukundena rin ng opisyal ang mga ganitong gawain, pagwawalang bahala at kawalang galang ng dalawang pulis sa kanilang uniforme. Binigyan diin ni General Estomo na mga mamamayan anya ay mulat at sumusuporta sa pangako ng N C R P O na zero tolerance sa katiwalian, maling pag-uugali at lahat ng uri ng paglabag ng mga tauhan ng pulisya laban sa karapatang pangtao at pagtupad sa kanilang sinumpaang tungkulin. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.